Ito na yun, pare.
Madami na eh.
Kaya na Arnel.
Ate, popcorn.
Iba yung ayaw ko. Ito lang ang dala niya, ano? 20 lang yung boto.
Walang ano?
Ha?
Walang lumpia kasama.
Dito yan sa bagong snare, kung 500 yan.
Nag-a-assume pala eh.
Boto yan, saka isang Sprite.
Kaya simula mo kung ako sumama.
So, 90 ang nakuha niya.
Hindi ko lang talaga pinapansin sabi kami niya.
Sa pinag 110.
Ay, sabi mo kay Kim. Tapos nag-ay,
Ay,
Oo, oo.
nilagok.
nagkwento sa akin si Kim, sabi daw niya.
Ano doon nagsimbahan? Ano birthday yun?
Wala. Sabi niya ay kanina daw baka ay bawal mag.
Araw.
Sabi ko, ha? Hindi ko alam yun. Kami na pala yung sinasabi niya.
Sabi nga niya, sabi niya, sinasabi ko siya lagi. Tapos pag tinatanong ko, sabi ko, tayo mo na.
Tapos
Tapos tawa na lang tawa.
Fourth.
Basta-basta biglang may.
Wala kami.
Ano kami?
Hindi ko nga alam, be. Wala nagkikwento ni ate. Wala talaga ako nakain.
Sabi ko, ato nagasabi kami.
Yan po sa may kapatis.
Nagsabi kami ano, wala namin ano, ay, nagagalit si Ate ganito, tapos ikaw na ang pag sabi. Ay, basta-basta, tapos nasabi ko, parang kayo na,
Hindi.
Hindi tayo kita
Saan malalaman mo?
Ano mo man?
Nauuhaw ako.
Grabe po ang init mga kalingap.
Birthday natin.
Ang kapaso. Pwedeng labo-labuhin.
Yung talaga, oh. Ay, weird talaga.
At dito ang tubig ako. Bye-bye. Ingat mga sana si Rosie.
Love you, mama. Ano na nito daw? Nagtutulay ko. Hindi ko maglugaw. Nagtitipid ako. Paano tipid?
Para kapit dito si pare Noli, magsuba na
Ano klaseng nagtitipid?
Ipin lang naman.
ka. Ano siya, hindi kasi, ano siya, wala siyang, ano ngayon?
Sige, mas mabagyan ko. Ano ang
Kaya lang wala siyang, ano, siguro, wala siyang biyahe. Siguro, parang tulog silang tulog.
Magandang araw mga kalingap.
Ano bang, ano?
<clears throat> Kain po ko dito, nagutom. Nakakamukbang tayo.
Napaloob ako. Wala pa pala ng tayo man.
Kain tayo mga kalingap. Kain.
Ano?
Kain mo lang yung mga problema.
Naglugaw tapos magmapasama akong pagkakahit lang hanggang
Saya lang yan.
Yun nga, wala din ako sa nag-init talaga
At kung hindi man tayo nakapag-like and share po, and
Basta yung injection,
Tapos nagsabi din
subscribe po kayo.
nag-ano yun ay.
sa akin, tapos wala, di ko initin ka, tapos pinakita ko sa junior high, kasi mama ko, lakad kami, pero walang imig kami.
Maraming salamat pala po sa mga taong tumutulong sa Team Kalingap, kay Kuya Bal, kay Ate The Vlogs, Mr.
Ay, wala din talaga akong tanong.
Ron Official. Shoutout kay Mr. Ron.
Ano, yung injection ko,
Sa damit na ito, maraming salamat kay Mr. Ron. Pasensya na kung hindi ako makapagpaalam kasi
pero kasi ano
Bagay, ano.
Tapos ngayon parang binabalik na niya ulit sa
kinuha ko kasi wala na akong damit masuot, kaya ginamit ko yung damit ni Kuya Mr.
Doon pa rin Ano
Ron Official. Yan, Mr. Ron Official, shoutout.
Ang sabi ko sa inyong dalawa.
Pasupport po ng kanyang YouTube channel, Mr. Ron Official po. Vincent Calyada, shout out sa iyo Kuya Vincent Calyada. Maraming salamat sa tulong ayuda kanina.
Pero akbay baga nung si Jen, kasi bagang barab kung babae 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 ni James pa ba?
Dinis?
Ayun. Arakbay nung ano, uli-uli.
Kanina baga nagbibili na siya ng Hindi pa
Nagagalit na ano pa sa nasa sinabi tayo kanina.
Uli-uli yun dun sa may sa amin kasi katabi ko lang si Kim yung uli-uli ko sa
Trabaho ko ng ino.
Kung induction daw,
gilid.
Yung pag ano nga doon, ng gako.
kasama-sama
Ha?
Hindi naman na pwede pa si ano ng
Kasama yung induction.
Pinapatry ko sa kanya.
Napansin ko.
Pinapatry ko rin sa kanya yun.
Sabi nga ni Kim, ay, pagdaan baga at mamaya pinagkukwentuhan ka.
Punta kanina. Hindi kanina.
Movie?
Sabi, ako daw pinagkukwentuhan ni ano,
Movie. Ang
Ako yun
Ako yung napatry mo na, patay mo na.
ni Marjorie tapos ng kasamahan.
ano ang
Dinis?
Ay, magkaon ka rin, kaya yung sakay.
Ina ni Marlon
Alam na mo pa
Sabi daw ay ano daw,
inalak ka na
Hindi nga talaga yung papa niya nila.
<laughs> visit ako.
kanina doon sa ano.
Ano nga?
Ay daw ay,
Kasi na siguro rin sa kanya tao.
ano daw ay sayang daw yung 1 month bill.
Uling daw yun.
Kaya naka-apat na buwan din.
Ano? 1 month bill?
Oo.
Di ko alam, aywan ko.
Yung video mo?
Mainit po yung ano, mahalang yung ano, puto.
Kasi nga, nagulat na ako sabi ni Kim, sabi baga ini nag-email na kayo tapos sabi ay 1 month ka daw balik ng 30.
Kain po tayo mga ito.
Ewan ko.
Video mo talaga para. Sige.
Mukbang sa karihan.
Tapos sabi daw ay nasa akin daw yung account niya.
Nagaling simbahan, simba tayo.
Kaya ko eh.
Pero nakiki-open na sa akin, pero ito yun, di ba pag na, ano siya, pag na-online, na log out, lalagay niya account niya.
Diyan lang may dito eh. Diyan Carlo.
Yun lang naman yun, pero wala sa akin account niya.
Hindi kami sir.
Hindi yun mga basta FB Live.
Patay na naman online.
Sabi daw ay nasa account, di ko na naman pinasa kanya. Account daw yung account ko. Di ko may account ko yun. Saka nga, promise.
Sabi ang kuan.
Hindi ko nga isang beses eh.
Hindi na ko lang niya yun. Sa
Hindi baga naman sila.
Ay, nagtatampo ba man ito sa ano?
ilang yun.
Grabe ba daw talaga sa
Eh, salamat na.
Ano ko ba? Ako lagi yung balik lagi yung pinapanood ko.
Sabi yun? Sabi na? Sabi na?
Tumatakbo sa sira nag-iingat. Ay, parang
Baka naman dahil sa init.
Ay,
Nakakagara ako ng balahibo.
<clears throat>
Siya. Hindi ko talaga alam. Hindi naman pinadala kami.
Alang.
Sayang.
Yung sinabi ng
Alam pag wala siya.
Hindi, hinahapit ko yun.
Sabi.
Hinapit ko ba yun, di ba napunta kami dorm?
Nakakakilig yung asim. Tapos may kilig mo.
Tapos sabi ko, tara na, mapunta na tayo. Sabi ko, sige, may inaintay pa ako. Pala inaantay niya si ano.
Sige.
Hindi, si Denise.
Wala.
Denise ba yun? Yun. Tapos uli-uli yun kami sa amin kasi katabi ko si Kim nung punta ako doon.
May nagtatanong po about sa akin, okay naman po.
Hindi, nagkakain kami ng ano, ni Kim kay mama namin.
At hindi po tayo nakapagsimba nung nakaraang linggo.
Kakain kami ni Kim. Tapos ako may hawak ng GoPro.
Katoliko na po ako ngayon. Ayoko na maging born again.
Uli-uli yung dalawa yung magkaakbayan baga. Aron tanga. Sabi ko daw.
Nakapansin.
Kasi di kaya na ako napapagod Saan mo nataas?
Bahala na kung maging born again pa ulit.
Pababa.
Doon ako mas masaya eh sa maging Katoliko.
Ano ba ako
Napansin.
Hindi ko nakaintindi na.
Nagpunta mo sa akin kanina siya. Di ba natin kanina? Nabubisi ka pa. Ay, eros sa ano.
Alam nyo minsan, dumatanong sa isip nyo na
Pero pagkasama ka ron, sa buong papunta sa door.
<clears throat> dumatanong sa isip nyo,
Siguro takbo-takbo ka rin. Ano nga, talon-talon ba?
papabaya ako sa mga pamilya ko, sila mama, hindi po mga kalingap.
Ang pag di mo naman napansin, natakbo siya. Naiyak. Ano may ka kanina ay nasigaw.
Ngayon, time check po tayo, alas 7:30 na po. Alas 7 na.
Nasa daanan, biglang nagsigaw.
Ga-vlog pa rin po tayo, kahit para paano.
Bigla ba nagsigaw?
Tahimik kami lahat ng bigla sumigaw.
Kasi nag-uuna kami, hindi kami nag-una.
Busog.
Nag-una-una, dito na kami. Naman nagkabaganda rin si Rico.
Sabi nga ni, pag may problema, ikain mo lamang, mabubusog ka pa. Pag para iisipin mo yan, eh, hindi ka mabubusog.
Nagkabaga si Rico at biglang nagsigaw baga. Wala bagang kaimik-imik nagsigaw bagang bigla.
Simula nung ano, nung Biyernes ata yun, hindi naman gaano Basta simula nung tinanggal ko yung nickname na yun.
Ay, shoutout kay Angelica Kalupit.
Ko doon, sagot agad sa akin bigla. Ikaw din.
Ay, ingat ka lagi dyan sa iyong ginagawa sa work.
Natatawa ko sabi ni Kim sa akin na matindi daw kami. Halos 1 month na daw ng 30. Sayang naman.
Kuya Kindred.
Dominado ka?
Sayang, lagi pa lang.
Kuya Kindred Official, shoutout sa iyo. Kuya Kindred.
Take off na.
Pikalik Official, shoutout.
Ano man kami lahat.
Maraming salamat kay Bicali Official kasi siya po ang nagbigay ng t-shirt po na pa-t-shirt sa amin. Noon ako'y nasa Kalinga pa.
Sabi ko na kaya pala 35.
Until Kalinga pa rin po ako.
Bigay mo na ito yan.
Bahala na kung isang tatakin po yung
Dalawang 15.
Ate, pagbukod mo.
buhay natin.
Bukod.
Wala kung ano, hindi naman yung pinagkakasama.
Kung sakali po na na-realize ko
Bukod nga yun.
Pero sabay ko magkasama.
na tama po yung tatakin ko ngayon,
Yung isa lang yung plastic, pero ay dalawa yung plastic pero magkasama sa isang plastic.
ay tuloy-tuloy po yun. Tutuloy-tuloy ko po.
Ha? Tatay, dalawang 15.
Tuloy pa rin. Hindi naman yata.
Kaya dalawang
Mr. Ron Official, shout out.
out.
Ba, doon sa kuwan, wala pa. Babakod mo na lang at hindi naman yata magkasama sa bahay.
Siyempre, nagupit na putlo.
Ubos na po. Ubos na.
Kaya tanda nagsasayaw na ako.
Busog na po tayo. At alas 7 na po.
Panay pala sayaw.
Uwi na po ako ng bahay. Oras na para umuwi na sa bahay. And sa mga nagtatanong po ano, about sa vlogging. Makapag-vlog po ako pag nandito ko sa labas. And ang vlogging po ay ano,
Plastic.
yung linggo-linggo lang po. Saka 2 days, 3 days, 4 days.
Magkasama sa bahay.
Yan po yung gagawin ko na maging vlogging tayo. Maging vlogging ang papasukin natin.
Pwede na ay
Bye-bye po. At sa mga nagmamahal sa akin, maraming maraming salamat.
talagang di kagawad.
Kaya na po.
Kindred Official, shout out. Maraming maraming salamat.
Ay, sorry, pa-excuse.
Bye-bye.